Sa ika-6 na araw ng paglingap ng Iglesia Ni Cristo dito sa kontinente ng Africa, sa pagkakataong ito ay nandito kami sa Chisembwere Village sa Salima, Malawi, kung saan inaabangan ng maraming mga residente ang isasagawang inaugurasyon ng water pump sa dakong ito.
Ang inaugurasyon ay pinangunahan ni kapatid na Ray Membrere, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southeastern Africa. Kanilang idinaan sa sayaw at pag-awit ang malaking kasiyahan sa pagkakaroon ng bagong water pump na ipinagkaloob sa kanila ng Iglesia ni Cristo.
Masoka madzi machibwera mchimwe tefe osangalala.
Noong panahon po na wala pa po itong ating bagong borehole po, sila po'y nag-iigib ng halos nasa 2 kilometro, makakuha lamang po ng tubig na kanilang magagamit. Talaga pong makikita nyo sa kanilang mga muka na sila po'y totoong masaya, na sila po'y nagkaroon ng malinis na tubig na ito po'y malapit sa kanilang mga tahanan.
Ang Chisembwere Village ay isa sa mga liblib na pamayanan sa Salima District. Mula sa Lilongwe na siyang kapital ng bansang Malawi ay mahigit sa 2 oras ang biyahe. Sa aming pakikipag-usap sa mga residente ng village na ito, lalo naming naunawaan kung bakit ganito na lamang ang kanilang kasiyahan.
Ndanjigo poyamba unali umodzi, ndati madzadzana wanthu, mwina umamenyana kumene chifukwa cholimbirana madzi. Zimasowa madalitso ngati amene wamasowa ngati kuno.
Hindi ito ang unang pagkakataon na sila'y natulungan ng Iglesia ni Cristo dahil sa mga nagdaang panahon ay ilang beses na rin silang nakatanggap ng care packages mula sa proyektong Lingap sa Mamamayan. At bahagi ng komprehensibong pagtulong sa kanila, marami sa mga nakatira sa village na ito ay nabigyan ng hanap buhay sa pamamagitan ng livelihood projects ng Iglesia ni Cristo, katulad ng eco-farming at ng livestock project.
We are here upon the instruction of Brother Eduardo Manalo, beginning tomorrow, going to start being a worker of this farm.
Noon pong August 2019 ay isinugo po ng kapatid na Eduardo Manalo ang kapatid na Jun Santos para po makabili po ng lupa dito po sa Malawi. Sapagkat ang Malawi po ay, kung atin pong aalamin, ay isa po sa pinakamahihirap na bansa dito po sa Afrika. At gusto po nila na makatulong po tayo dito sa mga taong nangangailangan.
Bagamat ang Iglesia ni Cristo po ay tumutulong sa abot po ng ating makakaya sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan, Hindi po nagkasya ang pamamahala doon, kundi nagbigay po sila ng ganitong proyekto na makatutulong pangmatagalan po, lalo na dito po sa bahaging ito ng daigdig.
Ayon sa mga residente, sa pamamagitan ng mga tulong na kanilang natanggap, nagdulot ang mga ito hindi lamang ng malaking kagalakan, kundi maging ng panibagong pag-asa na sa darating na panahon ay makakaahon sila sa labis na kahirapan at mabibigyan ng mga anak ng magandang kinabukasan.
Ife ana mudzi muno ndife osangalala kuti talandira jigo mudzi muno.
Anthu onse amudzi muno ali osangalala chifukwa choti mwafika mjigo madzi. Ife akanakhalapo m'bale Eduardo Manalo kuti ali apa, ife ndi othokoza kwambiri komanso kuthokoza mpingo wa Khristu.
Sa pagkasangkapan ng Panginoong Diyos sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, katuwang ang mga ministro na nakadestino rito sa Malawi. Patuloy silang naaabot at naipagmamalasakit, hindi lamang para magabayan sila sa maayos na pamumuhay sa araw-araw, kundi higit sa lahat para maturuan ng tamang paraan ng paglilingkod sa Panginoong Diyos.
It brings also joy to us because we know this is God's will, and helping our fellow man is something that is pleasing before the sight of God.
Mula po rito sa Salima District sa Malawi, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.